Bukod sa pagbagsak ng Golden State Warriors sa ikalabindalawang pwesto sa Western Conference, mas pinapalala pa ng pagkawala ng ilang key players dahil sa injuries ang sitwasyon ng team. Ang kanilang performance ay tila hindi na tulad ng dati at malaking hamon ang mga susunod nilang laban. Hindi biro ang mga kalaban nila sa schedule, kabilang na ang defending champions na Boston Celtics at ang Sacramento Kings. Kung magpapatuloy ang kanilang pagkatalo, delikado para sa Warriors na manatili sa ganitong posisyon, lalo na't napakakumpetitibo ng Western Conference ngayong season. Hindi na rin napigilan ni Stephen Curry na magsalita tungkol sa sitwasyon ng kanilang team. Sa isang report, binanggit na nagkaroon siya ng real talk sa front office ng team. Direkta niyang sinabi na kahit anong galing niya sa court, limitado ang kanyang magagawa kung hindi kikilos ang management para ayusin ang kanilang lineup. Ayon kay Curry, kailangan ng Warriors ng agarang pagbabago upang maibalik ang kanilang winning culture at makabalik sa playoff contention. Maraming fans ang umaasa na ang pahayag ni Curry ay magpapakilos sa front office upang maghanap ng trade opportunities o adjustments sa kanilang sistema. Samantala, kapansin-pansin din ang impressive performance ng mga teams mula Texas ngayong season. Ang Houston Rockets, Dallas Mavericks at San Antonio Spurs ay lahat nagpakita ng lakas sa kanilang mga laban per game laban sa Los Angeles Lakers. Ang tatlong Texas teams na ito ay tila nag-e-evolve, habang ang Lakers naman ay struggling pa rin sa consistency. Sa mga laban nila kamakailan, malinaw na hindi gumagana ang kasalukuyang game plan ng Lakers. Isa sa mga pangunahing issue ay ang kawalan ng sapat na depth sa kanilang roster, pati na rin ang hirap ni Anthony Davis na magdala ng laro sa ilalim ng mag-isa. Dahil dito, mukhang seryoso ang Lakers na gumawa ng hakbang upang mag-adjust. Isa sa mga plano nila ay ang pag-acquire kay Nikola Vucevic mula sa Chicago Bulls. Malaki ang tiwala ng Lakers na si Vucevic ang magiging missing piece ng kanilang puzzle upang maging title contender. Sa kasalukuyan, si Vucevic, he is averaging twenty points per game and ten rebounds, na eksaktong mga kontribusyon na kailangan ng team. Ang pagdating niya ay magbibigay ng karagdagang scoring option at magpapagaan ng trabaho ni Davis sa ilalim. Kapag natuloy ang trade, marami ang naniniwala na magbabago ang takbo ng laro ng Lakers at muling babalik ang kanilang playoff hopes. Sa iba pang balita, tila may malaking problema rin ang Miami Heat, lalo na't mukhang hindi na masaya si Jimmy Butler sa team. Matapos ang ilang araw na pagkawala ni Butler dahil sa suspension, inaasahang makakalaro na siya sa kanilang game laban sa Denver Nuggets. Gayunpaman, may mga ulat na kahit patapos na ang kanyang suspension, tila nawalan na ng interes si Butler na magpatuloy sa Heat. Ayon sa isang insider, nagkaroon ng face-to-face meeting si Butler at ang management ng team kung saan tahasan niyang sinabi na gusto na niyang lumipat sa ibang team. Kung totoong aalis si Butler, ito ay magiging malaking dagok para sa Miami Heat, lalo na't siya ang isa sa pangunahing dahilan kung bakit competitive ang team sa nakaraang seasons. Habang wala pang malinaw na desisyon, maraming haka-haka kung saang team siya susunod na lilipat.
Will be reviewed, but they say it's good. Was it a two or a three?